Ayan. So magandang umaga po mga ka-farm. So medyo mainit po ngayon dito, ano? Medyo mainit ngayon. So ngayon po ay kami po ay nasa 32 days. So sa kasalukuyan, ang atin pong mga bulaklak ay going na po sa fruit settings. At sa kasalukuyan nga po ay undersize pa siya. Almost munggo size, ano? Almost munggo size na kung saan ay ito po ay normal natin ginagawa na 30, 32 days under KAFARM TV Mango Protocol, tayo po ay gumagawa ng partial hugas or ang mist spraying. Bakit po natin ito ginagawa? Ginagawa po natin ito sa mga time na ang atin po mga bulaklak ay inuulan ng malakas sa gabi. So kagabi po ay umulan ng malakas dito sa area na to. At yun nga po, ito po ay medyo mapanganib sa atin po mga bagong nagde-develop na mga butil at nagsisettings. Kaya ang ginawa po natin ay in-insist po natin yung ating partial hugas. Although siya po ay undersized pa, so ginamitan na lang po natin ito ng adjustment ng plus and minus ng atin pong mga ginagamit na insecticide, fungicide, and foliar. So ngayon i-update ko kayo. Ito po ay may angkin na pong tibay. Kumbaga po, meron na po silang angking lakas para lumaban po sa stress. Pero pinipilit po natin na hanggat maaari ay maproteksyonan pa rin po sila sa pungus, maproteksyonan sila sa atake ng hoppers at sa atake ng thrips. Kasi po sa ganitong stage, kapag po ito ay nasorpresa tayo ng atake ng hoppers, ito po ay kayang tunawin ng ihi ng tilikitik. Tandaan nyo po ha, ang 32 days po na bulaklak ay kaya pang tunawin ng ihi ng hoppers o tilikitik, kung saan ay hindi naman po tayo pwedeng gumamit ng matapang na lason. Kaya ang ginawa po natin, sa atin pong partial hugas, inagapan po natin na yung posibilidad po na magkaroon ng another presence of insecticide, insect, sorry, yung next generation ng hoppers at next generation ng thrips ay atin pong inagapan na yan. So tayo po ay nagmix ng Exalt na sinamahan po natin ng 40 ml ng Pexalon. Kumbaga, yung mga anak-anak na lang nila ang nandidiyan, pero wala po tayo nakikita na adult hoppers mga kaparm. So ito ay nadaanan na nung ating sprayman at sila ay nandun na sa bandang dulo. At dito lang po tayo pumwesto kasi nga po tayo po ay against the light. So in-update ko lang po kayo na ito po yung ating po mga bulaklak. At meron pa po akong isi-share sa inyo na kapag ang atin pong mga bulaklak ay meron pong kasabay na lumalabas na mga dahon, medyo mahirap po ang magpalaki ng mga butil. Tandaan nyo po ito ha.
Medyo mahirap po ang magpalaki ng mga butil kapag marami pong sumabay na dahon ang atin pong mga bulaklak. Itong area po namin na ito po ay hindi inabunuhan at hindi rin po napaklo ng may-ari. So ito po ay tinanggap lang natin bilang po challenge natin na itong puno po nito ay sayang kung isang season na naman po ang lilipas. Pero sinabi ko po sa kanila na after this season, ito po ay atin pong paabunuhan at ito po ay atin pong a-applyan ng Paklo Multrasol. So ayun nga po, dahil nga po sa marami siyang kasabay na lumabas po na dahon at meron po lumabas po na bulaklak, kailangan po natin mag-conduct dito ng drench o yung pagdidilig ng atin pong liquid foliar dyan po sa mga puno ng atin pong mga mangga. At yan po ay isi-share ko rin po sa inyo sa mga darating po na mga araw mga ka-farm. So sa ngayon, dahil nga po undersize pa yung atin pong mga butil, ginamitan lang po natin sila ng atin pong plus and minus ng atin pong mga mixing ng insecticide na hindi ko po muna pwedeng i-share sa inyo dahil baka magkamali po kayo ng pagtitimpla. So antayin na lang po muna natin yung resulta. Ano? Basta po ang ginamit ko po dito ay Exalt pa rin at saka ginamitan ko pa rin po ito ng Pexalon. So after po ng 35 days, i-share ko po sa inyo yung ginamit ko pong mixing dahil ito po ay may pagbabago akong ginawa dahilan nga po doon sa nangyari po na biglaan pong pag-ulan. So biglaan pag-ulan na ngayon po ay sinundan ng mainit na panahon at medyo delay po ang development, kaya tayo po ay medyo nag-atras ng konti sa insecticide. Ang foliar po natin medyo inatras din natin at inangat natin yung atin pong Ortiva Top at sinamahan din po natin ito ng Antracol mga ka-farm. So ayun. So after ng resulta nito, ayan po makikita nyo yan, talagang butil na po sila. Kaya lang po ay delay pa. Ano, delay po yung kanilang development, pero yan po ay butil ng mga ka-farm oh. Kahit po anong gawin dyan, butil na po yan. Ayan. So i-update ko po kayo after po ng 35 days para po mai-update ko sa inyo dahil kung ito po ay i-voice out ko ngayon, possible po na may mga gumaya at magkamali po ng timing. So mahirap po, mahirap. Ayan po yung ating pong sprayman. Kuya Joey, medyo agot mo ng konti. Yan. Yan po yung ating sprayman, oh. Yan, yan. So, walang uhod, Cheng? Wala, walang uhod. Ayan. So, against the light po kasi tayo. So, ito pa rin po yung tinatawag ko po na partial hugas. Kung makikita nyo po, halos wala po kayo nakikitang tumutulo na tubig. So, talagang ano lang po yan. Pagdaan po niya ng isa, dalawang beses, diretso na po yan.
Kung maaari nga po, medyo mispat dyan ng konti. Ang mahalaga po ay tinatamaan yung atin pong mga bulaklak at yung atin pong mga nabubuong mga butil. Kasi ang atin pong pinoproteksyonan dyan, ayun pong mga bata na tangkay ng ating mga butil at syempre, yun pong ating mga bago at na-develop po ng mga butil. Kasi kung makakapasok na naman po dyan ang hoppers, ay yung ihi nila ay kayang tunawin yung ating mga batang butil. At kung mananatili po na may thrips sa ganyang stage ng ating mga butil, kadalasan po may kagat ang ating pong mga butil na habang lumalaki ay lumalaki din po ang damage nila, na yung iba po ay napagkakamalan ito na atake po ng tsetse fly o atake po ng kurikong. So ngayon, kung may presensya man po ng kurikong dyan, ay medyo sila po ay medyo sila po ay medyo tatabang po ang kanilang panlasa. At pagdating po ng 35 days ay medyo bibigyan po natin sila ng medyo mabigat-bigat po na shots na para po sa kanila. So sa kasalukuyan, 32 days, mist lang, mild lang po ang insecticide. Mayroon po akong ginawang pagbabago sa mixing sa kadahilanan po na umulan po kagabi ng malakas sa area. At dahil nga po sa may kasabay ng mga dahon, yung atin pong lumabas na mga bulaklak, medyo delay po ang kanya pong development mga ka-farm. So hindi ko lamang po ito, kumbaga hindi ko lang po ito dinelay ng application at sinunod ko pa rin po yung 32 days ng KAFARM TV dahil itong area po na ito, kapag napasok po ito ng kalaban nating insekto, ay medyo mahirap pong kontrolin mga ka-farm. By history po, dito po sila nagkakaroon ng failure sa ganito pong mga stage hanggang sa pagdating na po ng pagpapalaki po ng bunga. Kaya hindi po natin pagbibigyan ng pagkakataon yung atin pong mga kalaban na sila po ay makaporma. Kasi nga po, sa history, ito po ay area of failure. Ngayon, binago po natin yung mga sistema nila dito. Tayo po ay laging naka one step ahead sa kanila. So ginamitan po natin ito ng plus minus ng ating mixing at yung pong impact sa kanila ay mararamdaman nila pero hindi po magiging matapang sa atin po mga nabubuong mga butil. Ayan po yung mga butil natin mga ka-farm sa 32 days. At ayan po, ito po yung ating mga puno na may kasabay po na mga bulaklak at may kasabay po na dahon. Ganyan po ang nangyayari kapag ang mga puno ay hindi inaplayan ng paklo at hindi rin po inaplayan ng abono sa panahon po ng off-season o tag-ulan. So ayan, so ito po ay bilang patunay natin na sa off-season, napakahalaga po ng Paklo Vultrasol application at ng pag-aabono kung tayo po ay may area na piniprepare para po sa panahon ng off-season mga ka-farm. So hanggang dito lang po muna, mula po dito sa area ng Caranzo Mango Farm. Ito po, nandito po ang inyong ka-farm. Muli nagbabahagi ng isa na naman Uri ng pakikibaka laban sa panahon, laban sa punggos at laban sa insekto. Kasama ko po ang aking pong sprayman, si Kuya Joey, si Alejandro at si John Ray. At nandito po ang inyong kaparm at ang tatay ko. Muli, happy farming. Sana po ay subaybayan ninyo itong area na to. At ngayon po ay 32 days. Babalik po sila in 35 days. Dahil ako po ay wala dito sa 35 days, ako po ay papunta po ng Mindanao. I-update ko po kayo. At ito po ay meron tayong gagawin ditong mixing. At yan po ay sila na po ang i-guide ko sa panahon po na ako ay wala, mga kaparm. So malaki po ang tiwala ko sa akin po mga tao na to na sila po ay sumusunod po ng maayos. Kung kaya ito po, yung atin pong 32 days. Yan. Kahit po yan ay pagpagin ninyo, yan, hindi po bibitaw yung mga bulaklak na akala po nila na yan ay natutuyot. Yan po ay kulay yellow at meron nagi-green na po ang butil. Pero undersized siya dahil nga po sa meron pong kasabay na dahon ang kanila pong paglabas at ang kanila pong pagde-develop, mga ka-farm. So muli, happy farming. I love you all. God bless po sa ating lahat. Please subscribe KAFARM TV sa YouTube for more informative videos at sana po makatulong ang akin po mga ginagawang video na ito, mga ka-farm. God bless po. I love you all. Happy farming. God bless po.